Alright, so yun mga kabunit. <clears throat> Tapos na ang labanan. Tayo magre-remit na. May tira tayong dalawa. Hindi na natin ipupus yan. Bahala sila sa buhay nila. Mukhang jujulan eh. Mukhang jujulan. Alright, so yun mga kabunit. Update, update tayo. Oh. Makulit ka. Kate ka, ito isa ka sa makulit. Alright, so yun mga kabunit. Good afternoon, good afternoon sa ating lahat. Isang mahapong, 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 mainit na mainit na panahon ang bati natin sa inyo. Tunay namang napakahirap maglusong dito. Tingnan niyo mga kabunit. Inaraw-araw ko na ito. Oh, tingnan mo. Oh, ayan oh. Araw-araw kong inaahon yan. Umaga, hapon, Sus Mariusip. Talaga namang ang buhay ng rider. Pero kahit ganun eh, masaya pa rin tayo. Naiiraos natin yung maghapon natin. Alright, so yun mga kabunit, oh, kukunti na natin parcel, oh. Kaya tayo pabanjing-banjing lang. May oras pa tayong hinahanap, hinahabol. Wala na, ayan na lang. Oh. Oh, parcel natin, oh. Wala na. Kaya tayo pa luway-luway lang. Pwede kukunti na kasi yan. So yun mga kabunit, once again, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. Sana po patuloy at patuloy nyo pa rin suportahan si Kabunit Motovlog. Kaya tayo humihingi pa rin ng subscriber sa inyo. Alright, so yun mga kabunit. Dito naman tayo. May di-deliver naman tayo din eh. Dito lang tayo, mainit dyan eh. Alright, so yun mga kabunit. Magre-remit na tayo, tapos na tayo. Hindi natin mainintay yung ano, yung sisend ni Boss Mark. Sisend naman yan. Happy Holy Week. Holy Week sa atin lahat dyan. Hindi tayo ngayon nakapag-travel. Dati-dati pagkakartong Holy Week, nag-ano ako, nagta-travel ako. Ngayon hindi kami makapag-travel. Hindi na kaya ng oras.
Kaya yun. Dito na lang tayo. Hindi na tayo aalis. Alright, so yun mga kabunit, update update na lang mamaya.